Nagulat ang KimPau na fans nang makitang magkasama sila Paulo Avelino at Kim Chiu kanina pagkatapos ng showtime. Pinagbukasan pa nga ng pinto ng kotse si Kim Chiu ni Paulo Avelino. Lagi na silang magkasama, grabe na ang relasyon nila.
Welcome to Sikat Story.
Kanina nga ay napikturan ulit ng netizens na makasama sila Kim Chiu at Paulo Avelino na sasakay sa kotse. Nagmamadali sila na parang meron ngang pupuntahan. Hindi na natin mapipigilan ang pag-iibigan na dalawa lalo na kung ginaganahan silang magtrabaho para sa future nila. Inaabangan na rin ulit ng fans na magkasama si Kim Chiu at Paulo Avelino sa isang pelikula. Kaya abang-abang sa mga update. Napansin din ng netizens na sobrang ganda ng aura ngayon ni Kim Chiu. Pati nga ngayon si Paulo Avelino ginaganahang manligaw kasi todo papogi na si Paulo Avelino ngayon. Kaya laging nakasupport ang KimPau fans. Waiting and wanting a KimPau movie. I really want you to be true to your relation, please. Do not let Kim cry to you, let her happy always. God bless you both. I am very happy for both of you. Love you, KimPau. Maraming fans ang gusto kayong magkasama. We are most happiest pag lagi kayong nagbabonding at magkasama. Just enjoy the moment and keep the love growing and going. We can see you are a good match to each other. Sobra-sobrang kilig kami dito. Pag ikinasal kayo magsisi-uwi kami. Love you lots, guys. Hugs and kisses to you, KimPau. God bless. Ang pagpapakilig nyo ang nagsusustain sa akin. Comment kayo sa masasabi nyo rito para maparating natin suporta kay Kim Chiu at Paulo Avelino.
Yan lang ang mainit na chika natin ngayon. Halina't mag-like, share and subscribe. Thank you.